Yun, oh. Shout out Labubu. <laughs>
Ayan, tawag dito. Labo.
Good morning mga loves. Yan, panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. Ayan, for today's video, syempre mag-aayos tayo ng kapaligiran natin. At meron tayo ditong mabuting may nagbigay ng ating panambak. Ayan. Dahil may kinausap ako dyan kumpare natin na baka pwedeng makakahingi ng konting panambak para mapantay itong ating project dito, yung ginawa natin dito. Kasi hindi pwede pag ano, pag hindi natatambakan dahil kasi maputik, sobrang putik, hindi rin makakaano ang mga sasakyan. Tsaka kulang pa sa ano, sa tambak, kulang na kulang. Kaya ayan, naka-arbor tayo ng panambak. Ayan. So ngayon, tambakan muna natin itong mga malalalim dito hanggang doon sa dulo para hindi nagpuputik dito sa ano natin, bakuran. Tara, let's go!
Go inside, go inside. Go inside.
Sige, doon ka sa harap. Doon ka sa harap. Yes. Dito ka sa harap. Pag ano.
Ito kaya lagay mo. Dito. Punuin natin. Yan. Para mas maganda pag ganyan eh.
Eda!
Hmm? Eh, mahirap kasi magbato eh. Mahirap magbato. Okay. Okay. Uy! Ayan, ayan, lagay mo ron. Lagay mo ron. Yun oh. Yan dyan.
Yay, wala na agad.
Ganyan dapat kataas. Gawa. Sige, lagay mo ron. Eh! Huwag na yan. Dito gilid mo na lang yan. Yan na yan dyan. Tama na yan dyan. Mamaya, lipat na lang natin dito.
Asa ba si Dea? Ako naman.
Ang gamitin mo dyan.
Okay.
Kabila, nakalaylay din dapat sa ilalim ng yata. Hindi dapat tabingi.
Adi. Ano?
Oh, yan, langgam, langgam, la, langgam sabon. Naglalabas na sila. Oy!
Oy, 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 oy.
So yun guys, welcome back. Yan. At napatag na to.
Maganda siya, daddy, pang ibabaw.
Kaya nga, buhangin, parang buhangin yan eh.
Parang ako yan eh.
Ha?
Parang ako.
Ano?
Parang ako yan yung panambak. <laughs> Maganda sa ibabaw.
Gago, maganda.
Maganda sa ibabaw. Kaya lang yan.
Maganda sa ibabaw.
Kaya kumuha tayo ng ano, ng makakatulong natin dito dahil sumakit ang balakang ko kanina. Yan, kukunti na lang naman.
Pag naano siya, pag nadaganan siya, hindi na siya na...
Parang ano to sa ano eh. Yan oh, parang buhangin sa ano, ilog.
Parang maganda siya, maganda sa pangibabaw.
Ito ang importante ito. Yan, yung unahan na yan, ang importante.
Kaya nga sabi ko sa kanila, may baba lang yan lahat para pag ano, may dumating yung panambak, makakapasok sa loob, doon na ibubuho sa likod.
Ito importante, ikakalat na lang yan papunta rito. Papabawasan mo pa ba yan?
Alin?
Dapat di mo na pabawasan yan, ikakalat na yan dito. Yan oh. Pag mo munang patambakan yun. Kulang yun na kulang na yan.
Saan mo ilalagay ba?
Dito.
Hindi ka nga makakapasok dyan eh.
Hindi ka makakapasok.
Makakapasok ka ba dyan? Ganyan kataas yan.
Hindi nga, kapapakalat mo hanggang dito. Konti na lang yan.
Ilalagay. Yari mo nang malalaki doon.
Shoutout nga pala sa Labubu. Yun oh. Shoutout Labubu. <laughs>
Ayan, tawag dito.
Labo. <laughs>
Tawag din ay.
Plastic labo.
Diyos ko, bow.
Saan pumunta si Jay?
Si Madam Beatrice.
Saan?
Sa bayan.
Instead, di ba?
Anak ng teteng.
Kakatakot mag-drive si ano.
Bakit?
Hindi niya pa kasi kabisado yung pagdaan. Kaya lagi dun sa ikot yun sa irrigation.
May kantuhan ng tulay. Kapit si Melay, sabi ni Melay.
Hmm?
Ayos na yan.
Yeah.
Kapatid niya si Carson. Kapatid niya si Carson.
Carson.
Sa tukay.
Laging kasama ni Tukay.
Ah! Ano ba yun?
Kapatid
Dapat nagsama ka pa isa.
Kasama ko nga sa kapatid ko.
Sino kapatid mo?
Tuka.
May kapatid ka ba?
Kasama ni Mark, gatas. Nagawa sa inyo doon sa Bukana.
Oo.
May kapatid ka ba?
Kayo naman, di.
Kala ko ano ka lang.
Kung sa buho.
Tok sa buho.
Apat kami. Ako lang magkakapatid kami sa anak.
<laughs> Kilala ko ba yung kapatid mo?
Huh? Kilala mo yun.
Kilala ko?
Tuka.
Ito ka.
Kasama ni Mark Gatas.
Gawain dati sa atin dati, sa Bukana.
Oh?
Yung nagawa ng upuan.
Ay, hindi ko na naalala.
Tuka.
Hindi ko na naalala. Yung nagpintura ng mga lamesa?
Kapatid ko.
Ah, yung nagpintura ng lamesa? Ang naalala ko lang si Mark.
Yung kasama nun. Si Tuki.
Ang dali lang, re-review ko yung CCTV.
Eh, well.
Tagal na naman na.
<laughs> Tagal na eh. Isang taon na eh, no? Mahigit.
A few moments later.
So yun guys, welcome back. Ayan, at ginabi na nga tayo. Ayan. At ito na lang ang ano, ito na lang ang kulang naman. Ayan, at pantay na yan. Ayan. Yan na lang ang kulang, tapos na. Kakalat na lang yan. Ang sipag talaga ni Katibo, oh.
Ba, marami akong asawa.
Oh my God.
Pwede na!
Maraming pinapagatas.
Marami pinapagatas.
Yun lang. Yun, oh.
Maganda-ganda ng tambakin to. Konting kalat na lang yan eh.
Diyan may nalubog.
Ha?
May nalubog.
Saan?
Yan, are, are.
Yan nga oh. Tambakan mo nga yan. Putik eh oh. Putik.
Ano yun, pangat pala yun, yung itim.
Ha?
Nalubog?
Hindi, may part siya na ano, mi.
May matigas.
Na basa. Na may kasamang putik.
Kaya.
May part siya.
Hindi kaya. Tay, di mo na yung dalhin.
Ito lang may nilalag. Hey.
May muntik na daw mag-slide, sabi ni Seth.
Oh. Kaya nga sinasabi ko, walisin dyan mga yan. Baka may mga slide dyan. Ayan oh. Daming bato sa likod mo, mi. May mga bato malalaki. Kaya nga kanina pinawalis ko kay Jadpol eh.
O ba naman pinalagay mo yung ano, batong malalaki.
Oo.
Aray, kupo.
Asan ang pala mo? Akin na.
Nasaan ang mga anak mo?
Tama si Jan Jan eh.
Pinasundo mo na.
Ano ko, baka kasabay na yun. Ang pala ba? Pala?
Marami ba kayong video rito kanina?
Aboy, wala.
Huh? Naka 30 minutes kaya to.
Video lang namin yung mga, ano, time lapse.
Time lapse pa. Kaya pa? <laughs> Kaya pa? <laughs> Napalaban. <laughs> Hindi, mas maganda nga ganitong oras mag ano, kaysa kanina tanghali.
Pagkakain.
Yung tanghali sobrang init.
Yun ang nakakapagod, yung init.
Tapos sabay iyot.
Shhh. Baho.
May hayaan mo na yung ganyan.
Ano ba yun? Pre.
Tangya! Sabi nga, sabi ko suklayin mo, tayo nakakaano. Yan, sundan mo yung ginawa ko. Yan. Perfect! Malaki yan.
Ayun, kalawitin mo na yun.
Mo na, thank you.
Ko po, hinagis pa ng pagkakalayaw.
Kalawitin mo na yun.
Alin?
Yung matambok na yun.
Yan. Yan. Para matapos na. Yan. Yun. Yun.
Marshal, bukas magdi-deliver na tayo. Tayo naman ang magdi-deliver ng lupa.
<laughs>
Hindi naman ang talas dun. Eh.
Gusto ko yung aray, ba't ba kayo marunong pa sa akin?
Pag nadaanan yan, eh, masisiksik din yan eh.
Ano ba yung ano?
Pag nadaanan yan.
Marami. Ba dyan?
Kailangan lang matanggal ang mga ano, para kahit si Rog ang dumaan. Yung mga,
Hindi, papantayin mo muna yan ang
hindi yan daw.
Diyan sa maliit na tulay.
si Rog.
Si ano,
Hindi. Naalala ko yung tinali natin nung ako.
babawasan mo pa ang taas, sobrang taas pa.
Taas pa yan. Ganito ba kataas yung sa ano, tuwi?
Oo.
Ngayon yata ang gagawin flag ceremony eh.
Nag-ana?
Flag ceremony.
Dito sa Erin. Hagis mo rito. Malalim dito. Ah.
Kasi?
Yeah!
Nakailang pabalik-balik na si Roger dyan eh, na ano laang, naguang.
Oh. Yan, dyan. Mukhang may manliligaw si mama. <laughs> Nagpapaliwanag. <laughs> Sumakit yung balakang ko kanina pag ano namin ni Jan Jan. Mali yata yung pihit ko. Puta.
14 lang to, Daddy.
Ha?
14 lang.
Sino?
Ito.
Oh? Nag-aaral ka? Bakit?
Kaklase daw ni Miguel.
Ha?
Kaklase ni Miguel, tumigil. Lagi daw inaasar.
Bakit?
Gawa ng edad niya, syempre. Alam mo naman sa
Huwag kang papa-asar sa mga taong ganoon. Isipin mo yung future mo. May pamilya ka. May nanay.
anak ni Salve, yung naghihilot.
Nanay niya si Tisalbe, naghihil kay Kuya Jeff.
Hindi ko naalala.
Tisalbe.
Ah.
Naghihilot sa Mama Wena.
Oo. Wait lang masyado, baka kayo mapano mo.
Kala ko eh, wala kang ano eh, aampunin na lang kita rito. <laughs> Ha?
Siya nagbubuhay sa nanay niya.
Ah.
Stroke na.
Na-stroke na ba si Salve?
Mm.
Sino Salvi yun?
Maghihilot yun ni Jeff.
Hindi
Binlag din yun ng Kuya Jeff.
ko matandaan.
Nung na-stroke?
Mm.
Puro bato ba naman?
Hindi pa yung binyagan, hindi.
Ha?
Hindi pa nabibinyagan.
Hindi pa yung binyagan.
Oh.
Taas pa yan. Yun oh, lalaki ng bato. Lambot kasi nito eh. Lambot, oh.
Dapat ganun di kagaya sa kanyang ginagawa. Doon ka kumuha sa ano.
Patusok eh.
Pantay na lang.
Aligay mo na to. Tama lang itong taas na to. Ganito. Pag nadaanan yan, pipi yan. Kaya medyo mataas ng konti. Konti na lang. Oh, may malaking bato. Yun oh. Oh.
Doon na say, doon sa sulok.
Ah. Ah. Tulak mo ng paa.
Buhatin na.
Buhatin mo na kasi sa'yo. Kunyari ka. Aha. Ay, buhatin na.
Ah, abutin pa na alas 10 yan.
Oh.
Alis mo lang yun sa kanto. Diyan sa may bakal.
Doon, doon, doon. Doon sa sulok.
Diyan sa bakal na yan, oh.
Ha?
Para may palatandaan malaking bato.
Ala, lagi pa ultawin nyo yung mohon na yan ang walang ka gulo.
Alin?
Sige na, sige na, sige na.
Lagay doon sa sulok na yun, doon.
Saan? Saan may?
Doon.
Doon mo siya dito.
Sige na.
Ah, sabing doon.
So yun guys, nalobat tayo. Yan, almost done na. Yan. Ah.
Welcome back mga la!
Yan oh, ang liit naman ng ilaw mo. <laughs> Ang ilaw yan.
Welcome back mga la!
<laughs> Walang iya.
<laughs>
Ayan ang magandang ilaw. Oh, totoo nga sabi niya na malakas oh.
Ano pa to? Hindi pa to full charge?
Oh. Ganda.
Ito yung binili kong ano, sa binigay na budget ni Ma'am Marites. Ito yun.
Ganda. So ayun mga loves, siguro po hanggang dito lang ang ating vlog. Ayan, at gabi na rin. Ayan, maraming salamat po ulit sa mga sumusuporta sa OLINRHIA TV at sa sumusuporta sa aming challenge. Ayan. Ayan, hanggang dito lang po ang aming vlog. Maraming salamat. Bye-bye.